Ang paksa ngayon ay D M E Fraud. Ang facts. Galing sa Senior Medicare Patrol.
Hi Jill, nabanggit mo ang D M E o Durable Medical Equipment sa presentation mo kanina. Pwede mo bang ipaliwanag kung ano yun?
Hi Ron! Bilang isang local S M P volunteer, masaya akong ipaliwanag yan. Ang D M E ay kagamitang medikal na inireseta ng iyong doktor. Masusunod dapat nito ang sumusunod na criteria. Hindi agad masisira sa paulit-ulit na paggamit. May medical na layunin. At angkop gamitin sa bahay. Ang mga halimbawa ng D M E. Mga wheelchair o scooter, oxygen equipment, mga back brace, at mga hospital bed. Gumagastos ang Medicare ng six point seven billion dollars bawat taon sa D M E. Ngunit hindi bababa sa seven hundred million dollars ang nawawala dahil sa fraud. Ang Medicare fraud ay nagreresulta sa mas mataas na gastos para sa lahat. Ilang halimbawa ng D M E fraud ay ang mga D M E supplier na nag-aalok ng libreng kagamitan pero naniningil talaga sa Medicare. Mga D M E supplier o doktor na sinisingil ang Medicare para sa mga bagay na hindi mo natanggap. Mga D M E supplier na hinihingi ang iyong Medicare number sa isang presentation, sales pitch o tawag sa telepono. At mga beneficiary na tumatanggap ng pera, regalo o hindi kailangang kagamitan mula sa isang supplier kapalit ng kanilang Medicare number.
Wow! Paano ako makakatulong na pigilan ang D M E fraud?
Mabuting natanong mo. Tiyaking na-assess ng doktor mo ang iyong kondisyon at in-order niya ang mga kagamitan. Huwag pumirma sa blankong form mula sa healthcare provider o equipment supplier. Kung humiram at nagbalik ka ng medical na kagamitan, palaging kumuha ng resibong may petsa. Palaging basahin ang iyong Medicare Summary Notice, M S N, o Explanation of Benefits, E O B. Hanapin ng mga resibo sa kagamitang hindi mo kailangan o hindi mo natanggap. Tanggihan at i-report ang anumang kagamitang inalok ng libre kapalit ng iyong Medicare number. Huwag tumanggap ng serbisyo mula sa hindi kilalang mga taong tumatawag sa iyo. I-report ang mga pagkakamali sa pagsingil o ang posibleng fraud at abuso sa iyong local S M P. Handang ibigay sa iyo ng iyong local S M P ang impormasyong kailangan upang protektahan ang sarili mo mula sa Medicare error, fraud at abuso. Punahin ang potential na pagkakamali, fraud at abuso at i-report. Upang mahanap ang iyong state S M P, bumisita sa w w w dot s m p resource dot org o tumawag sa one eight seven seven, eight zero eight, two four six eight.